So ayan mga palangga, no? Maayong good morning, araw ng linggo. Ngayong umaga, alas 6:30 na ng umaga mga palangga o mga langga. <laughs> Kaya na saging. Bago ito makaalis ng bahay mga palangga, itawa na lang natin yung mga simpleng problema. Ngunit minsan parang nakakasira ng bait, pero hindi natin pwede sirain yun. Kaya sinasabi ko, simple lang, normal lang po yan. Yearly pong dumadating sa buhay natin yan na talagang nagkakaroon ng sakit yung mga tao. Ako kahit papaano, nag-iba na talaga yung pakiramdam mo nakaraan. Talagang iba na talaga, pero kahit papaano, awa ng Panginoon mga palangga, naalis. Pero yung mga anak ko, pati asawa ko, pabalik-balik yun sa kanila. Hindi ko maintindihan yung trangkaso na yan. Kasi ininuman ko, wala naman ang Panginoon, may gamot kasi ako na ininom. Nakadalawa ko. At kahit paano natanggal, nakaligo naman na ako kahapon. Wala-wala, pero meron pa rin, pero kahit paano, hindi siya masamang masama pa. Masamang masama. Normal. So, ganun talaga ang buhay. Kain muna tayo bago tayo magbiyahe mga palangga. Sa akin, dagdagan pa ng minsan. <laughs> Nai-stress ka na parang masaya, masaya na parang nai-stress ka. Stress ka na sa pag-alis mo ng bahay. Siyempre, trabaho ko naman yan. Baga, hindi na kailangan dapat magreklamo pa. Pero share ko lang sa inyo, sa lahat ng mga pasahero kasi. Hindi ko pa naintindihan o baka hindi lang nila naintindihan, no? Yung pagsakay ng motor kung paano. Yung mga hindi pa marunong talaga sumakay ng motor, mga langga. Bigyan ko kayo ng advice konti, ha. Yung mga baguhan, lahat dito sa buong mundo, marunong kayo magtagalog, maintindihan niyo sabi ko, sinasabi ko. Huwag po tayong dumistansya masyado sa likod ng driver. Una, halos nandun ka na sa pinakadulong bahagi. Nasa Jolo Basilan ang distansya natin, Jolo, ano, Batanes yung distansya natin. Kasi nga, sa Metro Manila talagang gigiwang ka. <clears throat> Giwang ka ng giwang dito mga langga. Kasi nga, sisingit kayo sa sobrang traffic. Pero kung nasa probinsya ka naman, pwedeng gawin yon na nasa distansya ka ng driver. Pwede kasi kahit paano hindi naman gaano talagang singit ng singit. Nakadepende rin sa area yon. Dito lang sa Metro Manila na talagang mapapasingit ka talaga. Alas 12 lang ng madaling araw dito walang traffic mga palangga sa Metro Manila. Ganun ang tema. Pero kahit paano ganun pa rin. Kaya naman kasi nga trabaho ko yan. Diba? Ay, higop tayong kape.
Sarap ng kape, sarap ng saging. Ang ganda ng kombinasyon, mga langga. So hanggang dito na lang, mga palangga. Hindi natin na pahabain po yung ating iklian lang natin yung mga sinasabi natin. Dami natin problema sa buhay. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Araw ng linggo. God bless, mga palangga.